Good morning sa inyo guys. Ito nga pala yung pasyente natin sa barko. Meron tayong baradong tubo for today's video. Tara, samahan nyo yung kalbo. Papakitaan ko kayo ng iba't ibang teknik kung paano ayusin to. Tapos pumasyal na rin tayo sa kusina. Silipin natin kung ano niluluto ni Mayor. Let's go! So ayun na nga guys, mula sa makulimlim na kalangitan, kailangan lang natin tumingin sa baba. Ayun na kagad yung problema. Sheesh! Salamat, may bacon na naman sa barko. Este problema, yan yung paborito ng kalbo. Siyempre naman guys, kung walang problema, walang trabaho. Kung walang trabaho, walang pera. Paano na lang natin madedate si mama? Oh she! Kaya Kalbong Seaman TV, simulan mo na yan. Baka abutin pa sa'yo yan ng gabi. Alright! Don't worry guys, I got you. Unang gagawin, limasin muna natin yung tubig. Tignan natin kung pwedeng tanggalin yung strainer. Wow! Shoutout nga pala sa gumawa nito. Talagang winelding sa sahig. Walang tanggalan. Gusto yata ng forever. Omsim! Dahil hindi ko naman basta-basta matanggal yung strainer guys kasi naka-welding. Kaya hahanap muna tayo ng paraan. Kukuha muna ako ng sandata para bombahin yan. Ayun, nakita ko si Eagle Man. Alam niya kung saan nakalagay yung pangmalakasan.
Tayo ni guys ni Eagle Man ng ano, gagamitin natin. Secret weapon. Yeah! Ayan na yung secret weapon natin guys.
Eh, napakaangas par. Small but terrible. Tumalab kaya to guys. Sheesh!
Ito guys yung secret weapon natin para sa ating job. Tignan natin kung gagana to guys ha.
Tara, testingin natin yung maliit nating sandata.
Pew, pew, pew.
Nilagyan ko muna ng mga tubig-tubig sa gilid guys para pag binomba natin, kumapit yung suction. Barado pa rin guys, kaya nilagyan ko ulit ng maraming tubig, sabay bomba ulit. Omsim! Halos nakailang subok na ako guys para lang balikan niya, este bombahin to. Pero ayaw pa rin, nakatawid na nga yung barko sa harapan ng kalbo. Oh she! Nakakapagod din pala sa puso guys, este sa trabaho, kaya wag na natin pilitin. Change of plan, marami pang iba dyan. Alright!
Gumana guys.
Okay, nakita ko na yung pangalawang sandatang gagamitin.
Alambre.
Tinuwid ko muna yung alambre guys na may konting gigil. Ito na sana yung maging kasagutan sa aking problema. Omsim! Pagkatapos tuwidin, sundutin na may konting diin. Sheesh! Pagkatapos tusok-tusukin guys with feeling, subukan naman natin lagyan ng tubig kung lulubog. Oh yeah!
Eh, napakaangas par, lumulubog, kaso nga lang may problema, doon lang pala bumabagsak sa baba yung dumi. Oh, she! Tignan nyo naman guys, talaga nagkalat yung mga buwangin-buwangin. Pero di bale, sa susunod na lang yan, at least nagawa ko yung inutos sa akin trabaho. Maraming salamat, kaibigang Alambre. Tara, pumunta naman tayo sa kusina ng barko. Let's go! Eh, may mechado!
Ito yung beef caldereta.
Boss Jay. Beef caldereta guys, oh, kumukulo-kulo pa oh.
Sir. Kumukulo pa. Natunaw na yung keso.
Oh.
Kaya pwede na siyang hanguin.
Ah, natunaw na yung keso, sayang, di natin inabutan guys.
Nalinagyan yung keso.
Nahuli tayo.
Palaging shoutout pala kay Mayor Jay, lagi mo kaming nabubusog. Sheesh! Tapos paglingon ko sa kaliwa, ay, may pizza, pwedeng pang merienda.
Oo, pizza.
Pizza. May mga pizza pa tayo dyan guys oh.
Siyempre, behind the scene na yung mga tikiman, pero mas matindi yung nasa gilid. Ang laking ham! Itsura pa lang guys, talagang nakakatakam.